Ito na po si Ate Jema. Nasaan? Ay, ito na pala si Ate Jema. Ito po si Ate Jema na. Ito na, hinatid ko na sa kanya. <laughs>
<laughs>
Hindi ko pa nga naiigi.
Ay, ayos naman na po yan.
Ah.
Kaya nga na po.
Bigas nga yan eh.
Ayan si Ate Jema.
Hmm.
Tanaw mo naman ang anak ko.
Siya? Oo.
Ang laki naman ng bahay mo, nanay, talaga.
Laki.
Para, wow, ang ganda rin naman pala ng, parang sa ibang bansa din pala, nanay, ang tulugan nito.
Mm.
Ano, Ate Jema?
Mm-mm. Double dig din doon. Kala- Kami ng
Saan ka nang nanggaling?
Saudi po.
Nasa Saudi.
Saudi Arabia.
Mm.
Hmm.
Ayaw ko na mag-ibang bansa uli.
Ining ito ang iyong cabinet ha.
<laughs> Wow.
Ay, opo.
Mm-mm.
Ay, oo.
Ah, pwede mo pala yun, Ate, Ate Jema, isalansan ang iyong damit.
Mga damit. Mm-mm.
Mm-mm. Hindi yan. Mm-mm. Pupunasan mo lahat magabok yan.
Oo.
Ano ba?
Hmm.
Aray yung bentilador.
Mm-mm.
Hindi ko pa nga naigi. Wala akong, wala akong kasama.
O, at walang kasama po, ay, ay ikaw ay medyo maano, maedad-edad na ho. Ilang taon ka na nga, Nay?
Ilan taon na ba nanay?
Magsa seventy-two.
O, tayo, ganda pa rin.
Pero malakas pa yung katawan niya.
Lakas pa rin, ano?
Kasi ibang seventy-two ay...
Mm. May, medyo mahina.
Ito yung pamalit mo dito ha.
Ay, opo.
Ito ang pamalit mo dito. Ito yung kumot. Ano yung pamalit mong punda. Ito ang tuwalya mo. Mm.
Oh, may tuwalya pa!
<laughs>
Talagang dabis naman!
Sige po, nanay.
Mm, kakain mo.
Nanay na, nanay na ko tinta. Wala na ko tingin. Ito na akong nanay naman.
Oo. Nanay na.
Mm,
Ah, ito kami. Ang
Naku, nag-alis ka
nanay na.
ganda, laking bahay.
pala ng tsinelas mo.
Kaya po. O, ito naman yung binata. <laughs> Ay, nanay! May dalaga kami! Binata pala ito!
Yung anak niya na.
Oho! <laughs> Sabay ganyan na, joke lang. Nag, ano yung nag-aaral pa yun, ay nag-extra lang yun dyan. Ano po yun, nurse din.
Nurse
Nurse yun, ay kaso nag-stop nga.
Ilang, ano years? Ano, ano year yun?
Sayang talino.
Second year college.
Ang talino yan.
Honor yun.
Eh, di dapat dito na lang magpatuloy. Meron naman din.
Ay kaso nga ni, nakukulangan sa budget, oh, ay walang magagawa.
Sa, na, kasama siyang...
Nag-stop kasi yung mama niya sa pag, ano, abroad.
Kumain ka na.
Ay, di pa po. Mamaya na po. Maya maya na po.
Sabay na lang kayo.
Ano?
Ha? Dito na siya.
Opo, aalisan ko na po siya.
Ay, sige na.
Bye-bye, ate.
Sige na.
Nandito lang kami. Ha? Ano, yung asawa niya, kapat, ah, yung asawa niya, kapatid, oh, maghipag po.
Kapatid ng asawa niya. Mag-ano kami, maghipag. Maghipag. Maghipag kami.
Hmm, naglipat kayo. Hmm. Tapos yung isa nandun doon. Anak nito.
Anak po niya.
Anak ko yung dalaga, yung second year college.
Sayang nga, talinong bata eh.
Morning!
Hmm.
Ate, babay na ha. Sige na, ku- kuya, alis na rin ako. Okay, bye. Ayun po ang papasukan ni Ate Jema. Naku, napakalaking bahay. Hindi ko alam kung... Ha, hindi ko alam. Thank you sa... <laughs> Ayan, laking bahay. Eh, grabe. Grabe talaga. Yan yung kotse nila. Ayun. Ayun si Ate Jema, ginagala na sa mansyon. <laughs> Sa man- eh, palabas na po ako ng gate. Ito, na, palabas na nga ako. Oh, yan, laki. Diyos ko, mio, pero nakakahilo. Sana tumagal si Ate Jema. Ayan, sana tumagal si Ate Jema <laughs> sa kanyang work. At mag, sana'y mabait. <laughs> O, yun, mansyon. Tingnan niyo po. O, nakapasok ako sa maganda bahay. Ito na nga po at ako'y patawid na. Nako. Ako'y tatawid na nga. Ito na nga po. Ay, Diyos ko. Ito na yung tindahan namin. Katapat lang. Ayan. Katapat lang. O, yan. Binidyohan ko, te. Yan. Woo!